So, what's up guys? Welcome back sa panibagong video at ngayon maglalaro nga tayo ng pinangalan ng Slendrina The Cellar. So, ngayon po ay December 30, 2024. At 2024 na ay hindi pa rin po talaga nagbabago si Slendrina. Opo, hindi pa po talaga siya nagbago. Wala ka na pang balak magbago, Slendrina. <laughs> Pero yun nga guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-share mo na to sa mga tropa mo. At bukas po ay 2 uploads po tayo. Yung first upload po natin ay interview at yung isa is gaming. So bago po nga natin simulan itong video na to, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-share mo na yan sa mga tropa mo. Ano pang hinihintay natin? Play! So dahil malapit tayo para Seller 2 na tayo para, di ba? Seller 2 na tayo. Easy. Easy. Seller 2 na tayo par. O, di ba? Bago na yung lugar par. Exit. Okay. Bago yung place. Siyempre, Seller 2 na tayo par. We need to collect 8 books po. So we get some. Okay. Okay, kakailangan natin yan. Yung susi na yan. Okay, we get book 1. Nakakuha pa lang tayo ng isang book. Which is kind of good. Nakakuha tayo ng isang book. Okay, sumisilip ka, Slendrina. Nakala mo ah. Kala mo talaga hindi kita nakikita ah. Nasilip ka pa. May nalalaman ka pang pasilip-silip. Okay. Dito na tayo par. The one key is used. Okay, may dalawang susi na book na tayo, which is kind of good. Nakadalawang book na tayo. Mukhang mapapadali tong chapter 2 ah. Or tong seller 2 na to. Ay, may paba. Oh my goodness, ano yan? Ano yan, par? Okay, may susi tayo dito. Kaya hindi siya nagpapakita ngayon ah. So we collect some ano pa? Ano pa? Basta marami pa. Marami pa tayong kailangan kolektahin eh. One key is used. Apat pa. Apat pa na libro yung ating kokolektahin. Oh my goodness. Sheesh. What is that?
Kung kailan naging lima yung susi, yung libro, eh doon tayo madidets. Tatlo na lang sana yun, no, par. Tatlo na lang, par. Seller 2 muna tayo. Seller 2 muna tayo, par. Di tayo magsi-seller 3. Hanggat di tayo makapag... <coughs> Inuubo pa po si Kuya Dion ninyo ngayon. Opo. Sobrang lamig kasi ng panahon, par. Sige, mauna tayo dito. Since hindi tayo nauna kanina dito, so tayo mauna ngayon. Oh my goodness, slendrina. Alam mo ba, slendrina, mag ako? Hindi, hindi ganun. Door is locked. Okay, nakalock daw yung pinto doon. May susi dito. Okay. May paliko dito. Feeling ko bumalik ako. Hindi. Hindi. Ay, nagsayang ako ng ano, susi sa wala. Galing na ako kanina dito, di ba? Right? So, ngayon pupunta na ako dun sa next place, which is dito. Okay, may susi. It's kind of good may susi. Oh my goodness, ano yun? Slendrina, tigil-tigilan mo ako ah. Bago-bagong taon, gumaganyan-ganyan ka. Huwag mo sisirain yung mood ko, slendrina. So, which is ito. Nababago ba yung mga placing ng mga ano? Tawag dito. Yung mga ano? Yung mga libro dito. Feeling ko hindi naman, no? Hindi naman siguro sila nababago. Wala na bang pinto dito? Wala na. So, we need to go out na siguro. Wala rin dito eh. So, dito tayo dadaan. Dito ako dumaan kanina, right? Okay naman to. Oh my goodness. Hindi na nagulat na naman ako sa'yo. One key use. Okay. Punta tayo ngayon dito. Bababa na naman tayo straight forward.
May susi dito, which is kind of good. Okay, 4. So we make some, get some, ano pa? Ito, 5. Ah, hindi nababago. Hindi siya nababago yung mga placing ng mga ano. Hindi nababago guys kasi kanina pa ako dito. Feeling ko may dadaan dito. Ah, wala, wala. Medyo, oh, diba? Natitingin sa loob. The door is locked. So we need some get some. Ano mukha yan? Ano mukha yun sa Slendrina? Sila yung mga pinto par. Slendrina, di naman sa pakikialam. Wala ka bang pampagawa ng ano mo? Ng bahay mo? Sira eh. Sira yung mga pinto. Oh my goodness. Okay, we need some, get some. Ilan na lang par? Saan ako dumaan kanina? Dito. So, tataas na tayo ngayon, which is isa na lang yung kailangan ko kunin par. Na susi talaga. Ngayon, isang susi na lang par. Ngayon, hahanapin na lang natin siya dito talaga par. Sa mga pinto-pinto dito. Kasi feeling ko, may mga hindi pa ako nabuksan dito. Oh my goodness, huwag kang titingin sa Slendrina. Huwag tayong titingin kay Slendrina par, patapos na lang eh. Eh, madidedo pa tayo kay Slendrina par. Pay, masama mangyari naman yun. Exit, wait lang. We need some get yung mga hindi pa nabuksan dito. Kasi meron pa dito yung mga hindi pa nabuksan eh. Ayun na. Ano to? Parang hindi pa napuntahan to. Ay, hindi pa nga.
Ayun na. Oh my goodness. Let's go, par. Par, let's go. Let's go. Tapos ng game na to, par. Tapos na talaga, par. Talagang tapos na. Oh my goodness. Another game na naman ang ating natapos, mga par. Let's go. You guys, you managed to find all missing books. Let's go. So yun nga guys, sana po nag-enjoy po kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood niyo. Hanggang sa muli. Paalam.